Magandang hapon mga kabady, yung kaagapay. Ito na ang ating ginagawang bahay, medyo maganda-ganda na. Ito yung mga bintana natin, okay na. Ito yung ating mga kisame. Ito yung ating mga hamba, na ayos na. Yan, pinto na lang, kulang. Dito naman, ito. Finish na yung ating mga hamba at mga bintana. At yung ating design, may ilaw na. Ayan. Konti na natatapos. Ito yung ating mga bintana, mga finish na. Wala ang kabahayan. Ayan, pati sa C R, ayos na rin mga hamba. May kisame na rin. At ito sa kwarto, ayos na rin. Ito sa C R, okay na rin. Ayan, mga finish na. Ito pa ang ginagawa design sa tapat ng kusina.
Ito, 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 ito. Ito ang link niya.
Ayan. At ang atin naman labas, ito ang terrace, hindi pa nabubungan, hindi pa dumarating ang aming order na yero. Pero itong ating kisame na sa labas na spandrel, oh. Tapos na. May mga ilaw na rin nakakabit. Ayan. May mga ano na yun. Ito naman sa bintana, nilagyan namin ng canopy. Protection sa bintana. Yung patayo.
Ito ang aming bubong. Eh, ito yung mga ano. At ito, yung sa likod, ayan na, ginagawa na namin yung ano naman. Pinipinturahan na yung mga pantrasis. At itatrasis na namin ito ng kasunod. At ito, karugtong pa yan ng lupa na ginagawa ko. Ang bahay na ginagawa ko, eh, pinapalinis ko. Pinapagamas at tataniman ng avocado. Hanggang doon pa lupa ngayon. Malaki pa. Ito naman lugar na ito, dito itatay ang Poso Negro. Kaya may nakamay na sila ng mga bahay ng mga tubo. Yan, medyo napipinis ng ating ginagawang bahay. Ito yung aming bodega. Ito ang pinakabodega ng may-ari. Dito pinalagay sa likod ng pinto. Yan ang mga ilaw na nakakabit sa kisame. Ang bubong naman natin ay okay na yan. Ito naman sa terrace, hinihintay lang namin ng order namin ng yero para mabubungan na rin. Ito naman sa isang tagiliran. Kabitan na rin ng mga ilaw niya po pinakakisame. Yan. Ito ang bagong update sa ating ginagawang bahay, mga kabady, Team Kaagapay at Team Jessica Solid. Shout out na lang sa lahat na ating mga kaibigan sa YouTube. Magandang hapon at <clears throat> maraming salamat sa pag-support sa aking channel. <clears throat> Hanggang dito lang muna ang ating upload vlog. Bye bye.